Guys, what's up? At magandang araw uli. Ngayon ay pahinga na naman ng Poging Castor dahil ako duty sa barangay. Kaya tuturukan na natin siya ng vitamins. Tapos na natin siyang turukan ng antibiotic ng may sipin. Wala na siyang sipon, kaya vitamins naman. Dun sa mga nagtatawa kasi tuturok ko kay Poging Castor, wala naman masama siguro kung turukan ko si Poging Castor dahil ayaw ko lang siya ay magkasakit at gusto ko ay lagi siyang healthy, saka malakas. Matagal na ako nagkakabayo at matagal na rin ako nagtuturok. Wala naman ako nakitang masama sa pagtuturok. At yun din naman yung nire-recommenda ng mga veterinaryo pagka yung nahingi ako sa kanila ng payo. At doon nga pala sa nagtatanong sa akin kung ano yung dapat turok kapag may ulay ang mata. Hindi ko pa nakakausap yung kaibigan kong veterinaryo kaya siguro PPM na lang kita para malaman natin kung ano talaga yung tamang gamot. At saka doon sa may sugat ang tiyan, yung natuod yata yun. Siguro, idol, i-consulta mo siya sa veterinaryo kung mayroon man ikaw kilala dyan sa inyo para mas magamot ng maayos. Dahil itong si Castor ay alam ko na kung anong dapat gawin sa kanya kapag may nararamdaman siya. Kaya mahirap magsalita kasi baka mamaya mapasama. Mas magandang lagi tayong sa veterinaryo lumapit. Pero ito ngayon, vitamins ito mga idol. Yan. Sa mga nagtatanong, vitamins. Yan. At ang ituturo ko sa kanya ay 10 ml. Kasi malaki naman si Castor. Ito mga idol ay vitamins. Yan. Itong malaking hiringgil niya ang gagamitin natin fiber. Yan mga idol. Oh. Tara. Dito ba na? Taas-taas ka nga dito. Go. Ayan guys, turukan na natin. Medyo magugulat ito kasi malaki ang karayom. Ayan mga idol. Oh. Ayos.
Go.
Yan. Para doon sa mga kupal na kapwa ko magkakabayo, wala namang masama magturok. At saka sinasabi niyo dagdag gastos. Kasama yan dahil pinaghahanap buhay natin yung ating kabayo, kaya huwag kayong manghinayang sa gagastusin nyo para sa kanila. Dahil mas mahirap pagka nawalan tayo ng kabayo, wala tayong katuwang sa hanap buhay.
Kaya tinatawanan ko lang yung mga bashers ko na mga kupal. <laughs> Kaya paano guys? Happy New Year at bye-bye. God bless you.